Isa ang okra sa mga gulay na makikita dito sa Pilipinas. Masarap ang gulay na ito, ngunit marami ang hindi kumakain ito dahil sa pagiging slimy pag kinain. Kung isa ka sa mga may ayaw sa okra, abay panoorin mo ang video na ito dahil malalaman mo dito kung bakit kailangan mong kainin ang masustansyang gulay na ito. Ang okra ay nagtataglay ng siksik na bitamina at minerals na kailangan ng ating katawan. Gaya ng vitamin A, vitamin B at vitamin C, mayroon din itong calcium, iron, zinc, potassium at selenium. Ito rin ay may mataas na level ng mucilaginous fiber na mabisang gamot pangontra sa maraming karamdaman. Kaya narito ang mga benepisyong makukuha sa pagkain ng okra. Una, pinapabuti ang blood sugar levels. Ang okra ay naglalaman ng soluble at insoluble fiber na makakatulong para mapamahalaan ng maayos ang level ng asukal sa ating dugo. Kaya ito ay mabuting pagkain para sa mga taong may diabetes dahil nasa 20 ang glycemic index nito. Pangalawa, maganda para sa kalusugan ng mata. Nagtataglay ang okra ng vitamin A at antioxidants tulad ng xanthine, lutein at beta-carotene. Lumalaban ito sa mga free radical.